So yung Rosmar po sa social media at Rosmar po sa totoong buhay ay magkaiba po.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Zile, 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 eu alerg, girl, mile, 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 pe mai.
Good morning! Ba't nagkaroon echo, echo, echo. Good morning sa inyo mga kayo! Hulaan nyo kung ano yung nasa kanang kamay ko. <laughs> Kasi umaga pa lang eh, no? Maaga tayong re-react sa mga video pagka meron tayong nakikita at napapansin. Eh malamang nakita nyo na sa title kung ano yung mga pag-uusapan natin ngayon. At eto na nga. So this time, eh, hindi naman related kay Isko, pero related pa rin sa Maynila kasi nga District 1, Councilor District 1 ang tinatakbo nito si Rosmar Tan. Palakpakan. Oy, grabe yung video natin kahapon, yung react video natin kahapon. Maraming maraming salamat sa mga sumuporta at tumutok, nanood doon sa Wag Ka Nang Bumalik issue kahapon, no? Actually, merong react si Yorme Isko Moreno doon eh, pero baka sa next video natin. Good morning, good morning sa mga lahat na nakatutok, nanonood dito sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang, syempre. At welcome kayong lahat dito mag-comment at mag-suggest kung anong topic naman yung i-discuss natin o i-react natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Shout out sa inyo, yung nagpapa-shoutout. Yung nagpapa-shoutout sa atin, yung mga nagko-comment. Huwag kayong mag-alala, yung mga nasa abroad, yung mga OFW natin. Magkakaroon tayo ng live session. O, kasi yung nakikita nyo, hindi ito yung pinangarap natin na warehouse lang to. So soon, magkakaroon tayo ng office, magkakaroon tayo ng studio. Doon tayo magla-live, doon tayo mag-re-react video para at least hindi na ako naka-green screen. Green screen lang yan nasa likod natin. Mismong office studio na yung ating magiging venue at doon tayo magla-live at doon talaga magiging, feeling ko, magiging active lalo yung ating podcast. Maraming maraming salamat sa inyo at shout out sa lahat ng OFW natin na nanonood dito kay JomAlone TV. Kahit papano dun sa mga reaction video natin, eh, na naiibsan ba yung mga kung naboboring man kayo dyan.
At syempre, ay doon sa mga nangyayari dito sa atin sa Pilipinas, ay kahit papano, ay nyo, meron tayong tour. Actually, marami akong channel. Marami akong channel na tinatrabaho. Kung gusto niyo yung mga street food, yung food related na sa Pilipinas naman, eh punta kayo doon sa kabilang channel ko, Tito Jom o Tito ng Ina Mo. Yan, hanapin nyo lang dyan, nandiyan lang yan. Tapos pagka political o politics and Philippine governance, syempre dito sa JomAlone TV, pati kay Isko dito rin. Tapos pagka gusto nyo ng walk tour sa mga lugar-lugar sa Maynila, eh puntahan nyo yung virtual scenes. Yan, meron din tayo dyan. Tapos mga clearing operation, lalabas din dito yan sa JomAlone TV, pati na rin doon sa Batang Maynila, Batang Pandagu, at pati na rin sa Kwentong Maynila. Yung Kwentong Maynila, it's more about story, about Maynila na pwede nating i-content. Kaya marami kayo mapapanood dyan in different channels made by yours truly. Maraming maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat. Ito, umpisa na natin. Rosmar naman, no? Rosmar naman, Rosmar. Mamaya, magbibigay tayo ng reaction. Pero panoorin muna natin yung interview kay Rosmar nung time na nagpasa siya ng COC, Certificate of Candidacy, sa COMELEC. Panoorin natin yung na, pati yata yung nag-interview dito, nagulat eh. Panoorin natin to, ha? Bigyan natin ng pagkakataon, pero magre-react tayo, ha? Magre-react tayo sa dulo. Okay, panoorin natin.
Hello, Rosmar. So, kamusta?
Nagulat pa.
Anong nag-udyok sa'yo para tumakbo as councilor? Councilor nga ba ang tatakbuhan?
Yes po, councilor po. Sa totoo lang, tulad nga ng lagi ko po sinasabi, wala naman po akong balak tumakbo dahil dagdag sakit sa ulo, dagdag obligasyon, responsibilidad.
Yun naman pala eh. Sinabi mo pa.
Pero kasi may nag-push po sa akin na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao, kasi kailangan nila ng tunay na pagbabago. So ako po bilang dati nang tumutulong, sabi ko nga po 10 years old pa lang po ako, tumutulong na po ako sa tao, hindi lang po sa tao, pati sa mga aso't pusa na napupulot ko po sa lansangan, inaampon ko.
Tignan nyo kung saan iikot, ha.
So hindi lang po ngayon ako tumutulong na. Kagaya po ng iba na dahil may kailangan, dahil eleksyon, eh, tumutulong sa mga tao. Tapos pagkatapos, wala na, hindi na ulit magpaparamdam. So hindi po ako ganun, matagal na po.
Sige, ha?
So ngayon po, dahil pinupush po nila ako na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao. Kaya sabi ko, siguro nga mas marami ako matutulungan kapag ka nakaposisyon na po ako.
Pwede ba namin malaman kung sino tong nag-push o nag-udyok sa'yo?
Sa totoo lang po, hindi po sila politiko or ano, normal na tao lang po, kaibigan ko lang po.
Anong district ang tatakbuhan mo?
District 1 po.
District 1, Councilor.
Under what party po?
Independent. Marami pong kumukuha sa akin na iba't ibang partido, pero mas nananatili po na gusto ko maging independent para iwas pa pumulitika po.
Ako, Rosmar.
Pang ilang beses mo na itong tatakbo, Rosmar?
Pangalawang beses po. Nung unang beses po, hindi po ako nakaikot or nakakampanya kahit isang beses dahil nanganak po ako May panahon ng eleksyon. <laughs> So, mas priority ko po yung pagbubuntis ko. Mas priority ko po yung pamilya at anak ko po.
Ano kaya yung pagkakaiba nung unang beses at ngayon natatakbo kang muli?
So, nung unang beses po, hindi po ako nakaikot kahit isang beses. Pero although tumutulong na po ako noon before, hindi po ako nakaikot kasi po buntis po ako noon, medyo maselan at first baby ko po.
Baka mahilo ka niya kung iikot ka.
Unlike po ngayon na talagang sinisipagan ko po sa tulong na rin po ng mga kaibigan ko na sumusuporta po sa akin, lalo na po ng Shift International.
Rosmar, before, parang napapabalita sa Laguna ka tatakbo. Tama ba?
Sa totoo lang po, marami pong nagtatanong, nakausap ko nga po yung mga vice doon, mga mayor, akala po nila kakalabanin ko po sila. Pero sabi ko po, wala naman po talaga ako kasing balak. Nagkataon lang po na ngayon, nakumbinsi po nila ako dahil sabi po, mas marami daw po ako matutulungan kapag po nakaposisyon. So yun lang po talaga yung bagay na nagpa-oo sa akin.
Tulong na naman.
Pero with regards to lawmaking, yung pagpapatupad, paano naman natin i-compensate yon kung nandun tayo sa puros tulong, Rosmar?
Yon. Nadali. Nadali.
So tulad po ng sinasabi ko, lahat ng bagay pwedeng matutunan. Hindi naman po ako bobong tao. Pagiging prangka, hindi po ako bobo. Nakagraduate po ako sa Far Eastern University batch 2015 and section 1 po ako doon, pilot section po talaga ako.
Uy.
Sa social media po, minsan po kolokoy ako, nang-aasar, patola, ganun po yung content ko. Pero tulad nga po ng sinasabi ko, hindi lahat ng bida sa pelikula mababait at hindi po lahat ng kontrabida masasamang tao in real life.
Wow.
So yung Rosmar po sa social media at Rosmar po sa totoong buhay ay magkaiba po.
Oh, ang tapang nun, ha? Ang tapang nun. Oh, iba yun, ha? Okay yun, ha? So, iba ang Rosmar sa social media at iba ang Rosmar sa totoong buhay, ha? Sige, sige. Sige, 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 ha? Mamaya-maya onte, ha? At malapit na matapos to ka-interview. Sige, ha?
At yung content ko po na parang engot-engotan, tanga-tangahan, hindi po ganun yung Rosmar dahil masasabi ko naman po na matalino po akong tao. At hindi po doon nagtatapos yung pagiging politiko dahil unang-una po sa lahat, anin po ang katalinuhan sa law or kung ano pan pong yan, kung hindi ka naman po bukal sa pagtulong sa mga tao.
Kamuntik pa.
Kung yung puso mo wala po talaga sa pagtulong. Nonsense po yun para sa akin.
So, seryoso
Ah, mamaya, mamaya. Sige, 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 mamaya.
na tayo ngayon, Rosmar.
So, ngayon po talaga makikita niyo po yung Rosmar na seryosong tao.
Sabi ko, nanalo bilang konsehal sa District 1, puputi daw lahat ng tao sa District 1.
<laughs>
Hindi lang po puputi lahat magiging glass skin char. Hindi lang po yan.
Nakuha pa.
Sa totoo lang po, napakarami
Magkano ko ba seryoso? Ikaw naman, Rosmar. Oh, akala ko ba seryoso?
ko pong plano. Kasi ang gusto ko lang naman po ay yung tunay po na pagbabago. Kasi parang nauumay na po kasi ako sa puro
Yun. Parang narinig ko na yun, ha. Tunay na pagbabago. Di mo pa sinabi, tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin. Charot.
pangako lang. Pagiging prangka lang po, ayoko po maging plastic na tao. Ako po bilang laging tumutulong, bata pa man ako, panahon ng pandemya, nasimot ako, 20,000 na lang po yung natira sa pera ko noon. Dahil kakatulong po sa mga tao, sa mga nanay na nagsisend po ng picture na wala na silang panggatas, kape na ginagatas ng mga anak nila, mga senior citizen po na walang pang maintenance.
Tulong na naman, ha.
Parang ang sakit po kasi sa puso, parang hindi ko na kinakaya yung nangyayari na yung budget po ng gobyerno paulit-ulit na lang po na hindi napupunta sa mga tao. So tulad nga po ng sabi ko, parang bilang social media influencer, bilang vlogger, unang sahod ko po sa YouTube napunta rin po sa pagtulong sa mga tao. Ano pa po kaya yung sahod sa ngayon na ginagawa ko?
Wow. Magkano ba sahod ng counselor?
Last na on my
Magkano ba sahod ng counselor? Alam ko, mura lang ang sahod ng counselor. Hindi naman sa pag-aano yun, no? O, sige, Rosmar, ha? Pagbibigyan kita, sige. Oras mo to, eh. Ha? Sige, mamaya tayo, ha?
end ha, isang change na gusto mong mangyari sa district.
Yeah. Ang sinabi ng reporter, isang change na gusto mong mangyari kung sakali maluluklok ka as counselor ng Maynila. Ito, ha?
Isang change po na gusto ko mangyari sa District 1 ay magkaroon po ng pang-maintenance ang mga matatanda.
Tagal sumagot. Stock knowledge.
Dahil siyempre po, mas uunahin nila ang pagkain, yung mga kumakalam na sikmura kaysa sa pang-maintenance na magpapatagal po ng kanilang buhay. Ba't mo unahin ang gamot kung kumakalam ang sikmura mo, kung gutom ka? So gusto ko po magkaroon ng permanent na pang-maintenance po ang mga senior citizen. Sila po yung lagi kong priority. Kaya pag may event po ako, sila po yung laging binibigyan po namin ng mga ticket. At syempre, hindi lang naman po yun eh. Sabi niyo po kasi isa, pero napakarami ko pong plano para po sa District 1, para po sa Tondo.
Saan nag-uugat? Sorry ah, follow up. Saan nag-uugat tong pagiging matulungin mo sa mga seniors?
Hindi ko, <laughs> wait lang, naiyak. Hindi ko po alam kung bakit.
Naiyak pa, oh.
Parang minsan po may mga time na parang nasa side na po talaga ako. Yung ngayon po nakinikita po sa skincare brand ko po, nagagastos ko na po talaga sa pagtulong sa mga tao. Dati po yung panahon ng pandemic, wala na pong kinikita kasi syempre pandemya, walang customer, sarado yung mga business. Tuloy-tuloy po yung mga renta, pero tumutulong pa rin po ako sa mga tao. Parang hindi ko kayang pigilan tumulong. May time pa po noon na merong hindi ko naman kakilala, nasa ospital yung anak niya, binigyan ko po siya ng 500,000.
Wow, napakaswerte naman, 500,000.
Kasi parang nakita ko na yung anak niya simula ng pinanganak, simula nang lumalaki yung anak niya, parang mga siguro 2 years old. Nasa ospital, hanggang sa nabalitaan ko na matay, ako pa rin po yung nagpalibing. Hindi ko po siya kilala, hindi ko siya kilala. Although ang dami nang babati ko sa akin na, bakit ganun ka tumulong, bakit ang laki?
Nakakwento pa.
Kung tutuusin, marami ka na matutulungan sa 500,000.
Correct.
Pero hindi ko po mapigilan kasi.
Tama naman. Sa 500,000, marami ka na matutulungan compared sa isang tao na tinulungan mo. Pero let's give her a benefit of the doubt.
Parang kahit di ko kilala yung tao, basta makita ko. Kaya every time po na pumupunta ako sa mga event, lagi kong dinadasal na sana po mas i-bless ako ni Lord para mas marami po akong matulungan. <laughs> Yun lang po yung gusto ko kung bakit po ako napunta dito, kung bakit
Dapat yun ang inuna mo, yung magdasal before you, alam mo yun, magdasal, humingi ng guidance, assistance, provision kung ano yung gagawin mo within a day.
ako na pa oo. Kasi alam ko pong mahirap yung papasukin ko pong ito na pwede naman pong nasa bahay na lang ako, pa wifi, wifi, pa TikTok, TikTok, pa sayaw-sayaw, ganon.
Bili lang ng mga sasakyan.
<laughs> Yes, and yun po yung tulad po ng sinasabi ko. Hindi ko na po kailangan ng pera ng gobyerno, pera ng mamamayang Pilipino dahil meron na po tayong mga sports car, mga bahay, mga ari-arian, at kung ano-ano pa.
Nabanggit pa yung sports car.
Sinisigurado ko po na yung mga pera po or yung sahurin ko sa mapupunta po talaga sa tao.
<laughs>
Yun lang po yung isa sa pinapangako ko po. Dahil may one time nga po, may senador po na sumusuporta po sa akin, nagbigay po ng 100,000 cash. Tulong ko daw po sa pagbigay po sa mga tao ng paayuda pang grocery.
Tulong na naman.
Nas grocery ko po nun is 98,000, may natirang 2,000. Binigay ko pa po sa bagger kasi ayoko pong kahit 2,000 sirain po yung pagkatao ko. Opo, gagugaguman ako sa social media. Pero isa lang po yung sinisigurado ko po, hindi po ako kurakot na tao.
Salamat. Thank you, Ross.
<laughs> Alam nyo, okay, so nakita nyo na yung video, yung interview kay Rosmar. Alam nyo, umikot dun sa ano eh, no? Umikot dun sa tulong. Umikot dun sa tulong, gusto kong tumulong, gusto kong tulungan yung mga seniors, gusto kong yung mga sahod ko, ibibigay ko lahat, itutulong ko kasi mayaman na ako, may sports cars na ako, may mga ari-arian na ako. Hindi ko na kailangan ng pera ng gobyerno, yung sahod ko sa pagiging councilor, kung mananalo man ako, ibibigay natin yan, itutulong natin yan. Okay, gets namin yon. Gets namin. Gets namin. Alam mo kasi, Rosmar, ready ka na ba sa pagiging public servant? Kasi baka mamaya, when we say public servant, eh talagang baka mamaya pag kami ng bash sa'yo, eh, ano yun mo na, dapat maximum tolerance yan. Hindi gaya ng, siyempre pag public servant, parang ano eh, maximum tolerance, parang yung mga pulis, kasi yung mga pulis, public servant, yung iba minumura na. Di ba? Yung iba minumura na yung pulis, tinutulak na, pero maximum tolerance pa rin siya. Talagang hindi sila pwedeng papatol hanggang kahit na patol na patol na sila, di ba? Although minsan may nakikita tayo mga video na minsan pumapatol na yung pulis, di ba? Siyempre tao lang din naman yun. Pero kailangan, pagka public servant ka, talagang kailangan Naka-public ka eh. Kumbaga naka-public yung ano mo eh, yung trabaho mo, yung ikaw mismo. Kaya talagang dapat hindi ka sensitive sa mga ganyang issues. Yung mga binabato sa'yo, baka mamaya magpo-post ka. Sabi mo, tinitira ako ng mga ibang vlogger, binabash ako, di ba? Ayan tayo eh. Pero ito yung ano kasi, umikot sa tulong. Okay, gets na namin. Sabi mo nga, ikaw nga nagsabi, 10 years old ka pa lang, tumutulong ka na. Aba, ay talagang kung tulong na sa tulong, likas na sa Pilipino, yung tumutulong, mayaman, mahirap, may kaya man. Talagang ang Pilipino, isa sa mga karakter ng Pilipino is tumutulong eh. No? Walang duda yon, walang doubt. Kahit saan pa yan ang Pilipino, kahit saan bansa pumunta, nasa Pilipinas man, nasa ibang bansa, kahit anong sitwasyon, may pera man siya, mayaman siya, mag-aalok yan ng kakain, tutulong yan kahit papano. Because it is one of many characteristic of being a Filipino. Talagang totoo yun, totoo yun, totoo naman yun. Pero kasi alam mo, Rosmar, <sighs> hindi kasi nag-uumpisa ang pagiging politiko sa pagtulong lang. At hindi rin siya natatapos ang pagiging politician sa pagtulong lang, di ba? Walang problema kung tutulungan mo yung mga senior citizens natin sa Maynila, sa District 1. Baka kung mananalo ka, malamang sa malamang magkikita pa rin tayo. Kasi talagang ang puso ko, ang trabaho ko as vlogger, hindi ako social influencer eh, more on content creator, eh, sa Maynila ako. Kaya malamang sa malamang kung mananalo ka man, baka magkita pa rin tayo. Pero sana magkaroon ng changes to ah. Pero tingnan natin, sige. Yung gaya ng sinabi ko, yung pagtulong kasi, hindi yan, yung pagiging politician, hindi kasi nag-uumpisa at natatapos sa pagtulong lang eh, di ba? Ako, nagtrabaho ako, gaya ng sinabi mo, lahat naman matututunan. Okay, ako nagtrabaho ako sa training and development dyan sa Sampaloc. Nagtitrain kami, nagde-develop kami ng isang skill ng isang tao. Pero, kung yung tuturuan mo, it will take years, a lifetime para matuto siya, eh cost sa amin yon, cost ng company yon. Ang problema doon, gagastos, di ba? Maliban na lang kung fast learner yung tuturuan. Maiikli yung gastos, magiging minimal yung gastos. Sana ikaw, gaya ng sinabi mo, matalino ka naman, Rosmar. Sana yung pag-train sa sarili mo, hindi ganoon kahaba kasi kailangan mo umadap agad doon sa problema, doon sa Tondo, no? Sana ina-identify mo muna kung ano yung problema sa Tondo, lalo-lalo sa district na pupuntahan mo, na tatakbuhan mo.
Kasi hindi lang yan pagbibigay, Rosmar. Eh, I'm sure alam mo yan. Alam mo yan, hindi lang yan sa pagbibigay, sa pagtulong natatapos. Di ba? Gaya nga nung kasabihan na if you give a man a fish, you have fed him for a day. If you teach a man how to fish, you have fed them for a lifetime. Which is true, no? Which is true naman talaga, no? Mindset ba? Mindset. Kung tulong lang, walang problema eh. Gaya nga na sinabi mo, wala ang problema sa'yo yung tulong kasi 10 years old ka pa lang, tumutulong ka na, marami ka ng ari-ari na hindi mo na kailangan ng pera ng gobyerno, yung sahod mo, baka hindi mo na kailangan kasi mayaman ka na, oo. Alam naman namin lahat yun. Wala namang problema doon, wala namang problema sa tulong. Gusto mong bigyan ng mga maintenance, yung mga senior citizen natin. Okay, walang problema. Inuulit ko, walang problema, walang problema. Pero syempre, hindi lang dun natatapos yun. Sana yung learning mo sa sarili mo, ay ma-adapt mo kaagad yung problema sa Tondo at mabigyan kaagad ng solusyon. Kasi gaya ng mga decision making, law making, kung ano pa yung mga kailangan idagdag, i-revise sa mga batas, ma-propose mo. Well, kasi kung sa Tondo lang, lalo na sa Tondo, very challenging kasi ang daming problema sa Tondo. Galing ako dyan, dyan ako lumaki. Eh, maraming problema dyan at ang pag-solve dyan hindi lang matatapos doon sa pagbibigay na gaya ng sinasabi mo. Di ba? So sana, bago mo pinasok yan, sana inanalyze mo muna kung ano yung problema. Kasi I'm sure, baka nakuha mo yung idea kasi tumulong ka sa Tondo, tapos siguro may nakapagsabi sa'yo na tumakbo ka rito, marami kang matutulungan. O, kaya siguro yan yung sinasabi mo nga doon ka na-inspire. May nagsabi na rin sa akin yan, pero <laughs> syempre alam ko sa sarili ko na hindi yan matatapos sa ganon. Di ba? Hindi yan mag-uumpisa sa pagtulong at hindi yan matatapos sa pagtulong lang. Pero hindi ako against ha. Hindi ako against doon sa pagtulong. Kasi meron akong foundation eh. May Lulian Wa Foundation ako. Tumutulong din ako doon. Pero alam ko na hindi lang to matatapos doon, Rosmar. Hindi lang siya matatapos sa pagtulong. Marami pang dapat gawin, hindi lang sa aspeto ng pagtulong. Kaya yung kita nyo kasi yung interview doon ano eh, parang nag-focus siya doon sa pagtulong. Kaya kita mo yung sinabi nung reporter na paano mo mako-compensate na yung law decision making, law making, paano mako-compensate doon sa puros kung puros pagtulong lang. O, 'di ba? Sinabi naman niya, parang hindi nga niya natugma yung sagot eh. Pero sige, Rosmar, siguro I think mabuting tao ka naman and that's one of many many category when it comes to being a politician. Pero hindi lang 'yon, ha, 'di ba? Mabuting tao ka naman siguro, o, nakikita ko naman sa social media, pero alam mo, Wag lang doon mag-focus sa pagtulong kasi marami pang problema sa Kamaynilaan na talagang hindi lang pagtulong ang solusyon. And lahat ng mga councilor sa Tondo, alam nila yon. Wag nating i-fed na etong area na to, tulong lang ang katapat nito, mananalo tayo. Ay, wag ganun, wag ganun. Kasi hindi, parang ginawa rin nating mangmang pa rin yung mga tao eh. Bagkus dapat turuan natin sila ng tamang mindset, no? Tamang mindset, turuan natin sila kung paano mabuhay, makipaglaban. Kasi ang Pilipino, ano naman yan eh, skilled naman yan eh. Madiskarte yan, no? Regardless, masama man o mabuti. Madiskarte yan, no? So, tamang gabay, guidance lang. Sana mas inaral mo kung ano yung strength and weaknesses, opportunities ng district na gusto mong takbuhan kaysa doon sa pagtulong lang. Anyway, maraming maraming salamat. Yan ang ating reaction dito kay Rosmar interview. Masyado nang umahaba yung video natin. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat sa mga lahat ng viewers natin sa abroad, Pilipino, OFW, pati na rin dito sa Pilipinas. Hayaan mo, kung mananalo ka, Rosmar, magkikita at magkikita tayo sa Maynila. At kung mapapanood mo man tong video na to, eh, wag mo sanang masamain. Ito ay reaction video lang. Pero may point. May point ka, pero mas may point din kami. <laughs> Di ba? Eh, sana mapag-aralan mo in a short period of time kung ano yung mga strength and weaknesses at kung ano yung mga opportunities na pwedeng ilatag sa Tondo. Para talagang kung gusto mo lang din sila matulungan, kung gusto mo lang din sila matulungan, eh, may kakayanan ka, di ba? May kakayanan ka pero hindi lang pure pagtulong kasi baka mamaya ikaw ba, gusto mo ba yung natutulungan mo, adik? O, di ba? Di ba? Meron ganun eh, di ba? Meron, kunyari, halimbawa, araw-araw ako lumapit sa'yo sa loob ng isang taon, hingi ako ng ano, tapos hindi naman ako kumikilos. Hingi lang ako ng hingi sa'yo, eh ikaw naman, eh marami kang pera, bigay ka ng bigay. Eh isang taon, dalawang taon ko nang ginagawa sa'yo, matutuwa ka ba? Siyempre hindi, di ba? Pero ang gusto ko lang sabihin dito is mag-develop tayo ng opportunity, no? Not just the weakness ng isang distrito na yon. Na kunyari, ang weakness ng distrito na yon talagang kahirapan. O eh, tas tutulungan natin. Bubuhos natin sa puro pagbibigay, sa puro pagbibigay. Hindi doon natatapos, di ba? Anyway, alam ko, gets na mga viewers natin yon. Maraming maraming salamat sa mga viewers natin, OFW, pati na rin dito sa Pilipinas. Shoutout sa inyong lahat. Lahat ng mga bagong pasok, nag-subscribe, click nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload natin. Maraming maraming salamat. Baka mamaya mag-live ako. Baka mamaya mag-live ako, abangan nyo sa mamaya hapon siguro. Maraming maraming salamat. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. <laughs>